Rhode Island Red, dual purpose, meat and egg type. Pwede nating i-free range, pwede nating gawing cage free. So gaya nito, nakakulong lang sila. Minabuti natin na ilagay lang sila sa kulungan kasi mga breeders ito sila. So yung mga anak nila, pwede nating i-free range po. Ilagay natin sa paddocks o pinapakawalan lang sa ating bakuran. Dual purpose, malakas mangitlog, tsaka madaling lumaki yung katawan nila. So egg and meat type po. Ayan. Rhode Island Red or D853 ng Dominant CZ. So ayan, para sa mga may balak mag-alaga ng mga Rhode Island Reds or mga heritage chicken, marami tayong stocks ngayon. Pwede kayong mag-PM sa aming page o tumawag sa amin mga kaagri kung gusto nyong magsimula sa pag-alaga ng mga free-range chicken. D853 ng Dominant CZ ito. Mga imported stocks to, mga parent stocks po ito mga kaagri. So yung mga sisiw nila, yun yung tinatawag natin na mga superior F1. So